Maraming benepisyo na makukuha ang tao dito. Una, katapatan sa iyong sarili, takot sa iyong tagapaglikha, pagsunod mo sa kanya, at yung pag-iwas sa mga kasalanan na magagawa ng tao. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para sa ating mga kaibigan, kakilala na nagtatanong na bakit nga ba ang mga Muslim ay nagsasagawa ng pagpapasting, yung pag-aayuno? Bakit daw ito ay specific na ginagawa ito sa buwan ng Ramadan? Ano daw yung buwan ng Ramadan na yun? Ano daw yung nakukuha nila doon? Bakit kailangan po mag-ayuno ng mga Muslim? Totoo bang hindi sila kumakain ng isang buwan? At ito ay bakit obligado sa kanila at tuwang-tuwa pa sila na sila ay nag-aayuno, yung hindi kakain. Samantalang pagtatanungin ng iba, ha? Nag-aayuno kayo? Samantalang yung pag-aayuno ng mga Muslim ay talagang as in hindi nila makikitang kumakain. Na samantalang nung ako ay hindi pa Muslim, may pag-aayuno din na isinasagawa kami. Pero yung pag-aayuno na isinasagawa namin ay halos 2 araw lang. Samantalang, bakit sa Muslim ay 30 days, mahigit 30 days. At meron pang 6 na araw yun, umaabot na yung 36 days na sobrang tagal. Siguro ang papayat na ng mga yon na walang namamatay sa kanila. Kami dati nung ako ay hindi pa Muslim, 2 araw din yung pagpapasting na yun. Pero specific lang yon na bawal ka lang kumain ng any karne. Na lahat ng karne bawal mong kainin. Pero sa Muslim, as in kahit tubig, kahit anumang pagkain, hindi nila pwedeng kainin. At kapag kumain sila or uminom sila, mawawala ng bisa. Yan, alhamdulillah. At dito ay tayo naman ay Muslim ngayon. Gusto ko lang na maipaliwanag na saan nga ba nagmula yung pagpapasting na yan, pag-aayuno na yan. Sino bang nag-utos yan? Saan ba nagmula yan? Yan, a'udhu billahi minasyaitonir rajim. Sinabi sa mawalhating Quran ng Allah subhanahu wa ta'ala, ng Diyos ang tagapaglikha na si Allah, Ya ayyuhal nas, kutiba alaykumus siyam wa ma kutiba alaykum alladina min qablikum la'allakum ta'thakun. Yun ay matatagpuan natin sa Surah Al-Baqarah, sa pinakamahabang verse ng Quran. Yun ay mura sa original na salita ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sinabi niya, o kayong mga tao, ang pag-aayuno o pagpapasting ay pinag-utos sa inyo. Pinag-utos sa lahat ng mga tao, lahat ng mga tao na nauna sa inyo. Sino-sino nga ba yung mga nauna sa atin? Ang mga nauna sa atin, syempre, ay ang mga propeta. Sino-sino ba yung mga propeta na? Si Propeta Adam, di ba yung tatay natin, si Propeta Abraham, si Propeta Moises, si Propeta Noah, si Propeta Isa, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yun ay ipinag-utos sa una, yung mga unang mga tao na yun. Hindi lang yun makabagong utos na isinasagawa. Kaya isinasagawa ng mga Muslim yun sa huling propeta, detalyadong sinabi yun na ganito kayo kailangan magpa-fasting, may titingnan. Sinabi ng Propeta Muhammad sa kanyang hadith na kung paano niya ginawa, ganun niyo din susundin, na hindi pwedeng kanya-kanya. Hindi pwedeng kanya-kanya sabihin mo na ako ay magpa-fasting sa makatapos ng buwan ng Ramadan, gusto ko ganun ang fasting ko, which is mali yun. Hindi ganun ang tamang pagpa-fasting. Ang tamang pagpa-fasting, kung ano yung ipinag-utos sa Quran at kung ano ang nasa suna ng Rasulullah, yung suna na tinatawag, yun yung ginawa. Kung ano yung ginawa ng Propeta Muhammad, kailangan ganun din ang sundin ng mga Muslim. Kaya mga Muslim sa buong kamunduhan, kapag sumapit ang buwan ng Ramadan, mayaman man o mahirap, pantay-pantayan. Bakit? Kasi doon malalaman ng mayaman kung paano nagugutom ang mahihirap. Doon nagkakaroon ng pantay-pantay na mga tao. Kasi yung pagpapasting, maraming benepisyo yan. Kasi alhamdulillah, napakarami ko ng fasting na pinagdaanan, na may panalangin pa nga dyan, balik no Ramadan, inshallah, naway paanuhin tayo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, paabutin tayo ng Panginoon Diyos sa buwan ng Ramadan. Yan ay palaging panalangin ng mga mu'min, ng mga taong may pananampalataya. Kasi nagkakaroon ng kasiyahan sa kanyang puso. Kasi nagkakaroon ng katapatan sa kanyang puso. Na kapag ikaw, halimbawa, sinubukan mong mag-ayuno ng maghapon, as in wala kang ipapasok sa bibig mo, wala kang kakainin. Ang simula ng pag-aayuno ng mga Muslim, kapag sasapit ang madaling araw, yung magbubukang liwayway bago magtawag ng panalangin, tapos na ang pagkain, wala, simula na ron ang pag-aayuno. Matatapos lang ito o mabibreak lang ito sa gabi kapag sasapit na ang panalangin ng paglubog ng araw. Ganon siya katagal, maybe 12 hours, 13 hours, 14 hours. Wala kang ipapasok sa bibig mo na kahit anong pagkain. Doon masusukat yung katapatan mo sa sarili mo, and syempre para sa iyong tagapaglikha, sa iyong Panginoon na siya'y sinusunod mo, eh, ipinag-utos niya. Maraming benepisyo na makukuha ang tao dito. Una, katapatan sa iyong sarili, takot sa iyong tagapaglikha, pagsunod mo sa kanya, at yung pag-iwas sa mga kasalanan na magagawa ng tao. Kasi ingatan mo yung pagpapasting mo, eh. Iiwasan mo makapagsalita ng masama, iiwasan mo makipag-away, or makapagzina, yung tawag doon na makipag Makipag-usap sa ibang mga babae na hindi mo naman marham, mahabang usapin yun. Hindi tayo magpapalalim doon. Doon tayo sa pagpapasting. Ayun, kaya ipinag-utos ng tagapaglikha ang pagpapasting upang magkaroon ng takot ang bawat tao. Ang bawat mananampalataya ay magkaroon ng takot sa kanya at pagsunod at katapatan din sa kanyang sarili at pagprotekta sa paggawaing masama. At yun lang, kaya ang mga Muslim ay nag-aayuno pagsapit ng Ramadan at ito ang magiging baon nila sa Yawmul Qiyamah kapag siya ay namatay na at maghihintay na ng araw ng paghuhukom, magiging baon niya. Kasi sa buwan ng Ramadan, doble-doble yung mga gantimpala na ipinagkakaloob ng Diyos dito. Barakallahu fikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ito po si Brother Jacob na nagsasabi palagi sa inyo, dito sa mundo may simula at may katapusan. Sa kabilang buhay, sinabi ni Isa alayhi salam o ni Jesus, ang sino mang sumunod sa akin ay magmamana ng buhay na walang hanggan. So kapag namatay ng tao, doon na magsisimula ang buhay na walang hanggan at doon walang katapusan. Masha Allah. Assalamu alaikum.